Hindi lamang ang magagandang pasyalan ang nagbibigay kulay sa mayamang lalawigan ng Pangasinan, kundi pati na rin ang mga tao na mas nagpapatingkad ng kwento nito. Sa Barangay Labayog, Sison, Pangasinan, isang kwento ng kultura na naging parte ng kasaysayan ng bayan ang ating makikilala. Bago pa man maging lubos na munisipyo ang Sison noong nineteen eighteen, isa ang Labayog sa tatlong township ng bayan. Kasama na rito ang Artacho at Alaba na nagsilbing tahanan ng mga naunang mamamayan sa bayan. Ang mga township na ito ay pinanirahan na ng mga naunang grupo ng mga tao mula sa kapatagan ng Pangasinan at mga nagmula sa kabundukan ng Cordillera. Bilang ang lalawigan ay nasa paanan ng bundok ng Benguet, mas napadali nito ang paglipat ng mga katutubong Cordilleran pababa ng Sison. Dito nila nakita ang potensyal ng kalupaan ng Sison at makahanap ng pagkakataong manatili rito at unti-unting nakihalubilo sa mga taga-Pangasinan.
Pero dito sa lowland, may mga tao rin dito. Pero hindi pa sila, hindi pa mga Igorot noon. Noong nakita ng mga taga, yung mga nag, napadpad sa mountain na pwede palang mamuhay sa lowland, bumaba sila. At doon nag-intermarriage. And the result of the intermarriage is the Bago Tribe.
Karamihan sa mga miyembro ng Bago Tribe ay nakatira sa Barangay Labayog. Ang Barangay Labayog ang may pinakamadaming bilang ng populasyon ng Bago Tribe mula sa labing-anim na barangay sa bayan na pinaninirahan ng mga katutubong Kankanaey, Ibaloy at Itneg, na ngayon ay mayroong humigit kumulang walong libong bilang. Kalakip ng kanilang ikinabubuhay ay ang tradisyon ng pag-alay at pasasalamat na kanilang nakagawian. Ito ay sumisimbolo ng pagpapahalaga sa mga biyayang natanggap at matatanggap pa lamang.
Mag, mag-ano sila ng manok, tapos ialay sa mga espiritu. Ah, hinihingi upang maging, maging productive ang, ang ani. Ma, kami, nung mga bata pa kami, maipon kami doon sa, sa bu, uh, Bantay, ano to, mountain. Doon, doon din nagsasayawan ah. Nagsasayawan ang mga matatanda, mga kayang sumayaw. Tapos, magbibigay ng yung, yung sinasabi mong watwat. Eh, yun eh, parang ano yun eh, minisure yun. Parang pare-pareho ang sukat. Pero it, that is boiled karne. Ipamimigay sa lahat ng nandun.
Yun ang sinasabi nilang watwat.
Kasabay ng pag-usbong ng kanilang pamumuhay ay ang patuloy na pagsasagawa ng kanilang ritual at kultura, kabilang na ang patuloy na paggawa ng tapay na isang inumin na gawa sa bigas.
Oh, i-shot mo lahat. Yan.
Hindi ka naman malalasing dyan.
Hindi rin mawawala ang likas na pagkakaroon ng mabuting puso ng Bago Tribe dahil sila ay sinanay sa mga kagawiang katulad ng bayanihan at pagtulong sa kanilang kapwa.
Lumaki kami na mahirap. Uh, no adda ti trabaho, no anyaman ti kwa, dakami nga amin. Kasla agbabayanihan kami. No adda ti agayab ti apan agtrabaho, mapang kami amin. No adda agayab, mapang kami am-amin alata. Tapno agtitinulong kami. No anya ti ibaga ti bumaryo, aramiden mi. Kasjay. Awan ti sweldo mi, awan ti tangdan mi. Kasla nga libre, agsisinaranay kami.
Ang mga alaalang ito na kanilang naging nakasanayan ang nagsisilbing pundasyon nila sa pangangarap ng maayos na pagpapamana at pag-iwan ng kanilang marka bilang mga miyembro ng lumalaking samahan ng Bago Tribe sa kanilang barangay.
No adda ti agganggang nga lalakay, pang kami met ang makisala, uray mi nga ammo, ali latta tapno masuro mi met, kasjay. Ti agsala ti dagiti saysayaw a kas kada tadtadik nga kunada. No apang adda ti agsaya, ag, agsala nga umay, mapang kami tapno maadal mi met dagiti nga salsala.
Kaya naman para mas mapaigting ang pagtuturo at pagpapasa ng tradisyon sa mga susunod na henerasyon, isa sa mga naging hakbang ang pagsasagawa ng taunang selebrasyon ng pasasalamat ng mga indigenous cultural community sa bayan ng Sison, ang Begnas.
Through Begnas, no, na, natututo ang mga kabataan sa tradisyon na meron ng I P. At the same time, ang mga bisita rin. Kasi ang Begnas, although uh, mga indigenous people nagpe-perform, may open ito sa, sa kahit sino. In fact, uh, pinopromote nga natin ito na maging parang isang tourist attraction dito sa ating bayan. Ito yung nangyayari once a year lamang, uh, tuwing uh, last uh, week of uh, October.
Ito ang patunay na hindi nawawala ang pagtulong ng lokal na gobyerno ng Sison sa mga indigenous cultural community ng bayan.
Meron pong pinasang uh, ordinansa ang ating bayan Etong term nga ni Mayor Danny Uy na magkaroon ng budget pa, para sa celebration ng Begnas. This, ang Begnas is a Thanksgiving celebration of our indigenous uh, peoples community here in Sison. At ito ay, I think it's one hundred fifty or two hundred na yata, no? Nag-change po yata yan eh. Pero it's now a, a law, so part na siya ng budgeting. So through Begnas, eh, ang mga kabataan natin eh, na, na, naisasalin ng ating mga senior or elders na I P ang mga tradisyon ng ating mga I P community katulad ng uh, tradisyon ng uh, pagkasal, mga sayaw, at uh, siyempre yung uh, pagbibigay ng, ng pasasalamat sa Panginoon sa, sa magandang harvest na tinanggap ng, ng, uh, for that season.
Ang simpleng aksyon na ito mula sa lokal na gobyerno ng Sison ay isa ng malaking rason para matuwa ang mga leader at miyembro ng mga katutubong nagsusulong ng pagkilala at pagrespeto para sa mga katulad nilang nabibilang sa komunidad.
Maragsakan met ti tao ah, ta dagiti dadduman ket makaawat da. Maawatan dan iti kasasaad ti I P. Ket idi ket adu ti haan nga makaawat idi. Isu nga masapul nga ilawlawag mo no kasano ni agbegnas tayo ni kas, no kastoy, kastoy masapul nga ilawlawag mo pay. Ay ket nasayaat met tatta ta haanen nalakan nga ma maawis dagiti tattaon ibagam nga begnas tayo mapan tayo diay ili uray agpasahe da nga mapan umay da metten. Mm.
Dahil dito, ang Bago Tribe na dati ay nakakaranas ng diskriminasyon, ngayon ay nakakaranas na ng pantay na pagtanaw at pagrespeto sa paglaganap ng kanilang kultura mula sa mga individual hanggang sa buong komunidad ng Sison. Mga pagsubok na dinanas at tagumpay na nakamtan na kasingkulay ng itim, dilaw, berde at pula na tatak ng damit ng Bago Tribe na maituturing na inspirasyon para sa iba pa nating mga katutubo dito sa Pangasinan.
Ti dream ko kuma, agsubli kuma dagijay dadduma nga daan nga kultura nga maar-aramid itoy barangay. Uray entire season kuma.
Tunay nga kung ang kwento ng nakaraan ay ating babalikan, ang pinagbuklod-buklod na kwento ng hinaharap ay lubos nating maiintindihan. Ito ang mga mahalagang aral na maituturing na pamana at magsisilbing adbokasiyang magtutuloy patungo sa mas makulay na hinaharap. Sa ating pagpapatuloy, isang komunidad pa ang ating kikilalanin. Dito lang yan sa GandaMoPangasinan!